Dambuhalang mga puno na pinutol umano ng mga anghel. Higanteng punong kahoy kung tawagin. Tunay bang umiral ang mga ito sa mundo? Paano pinutol ang mga ito gayong kasing laki nito'y bundok? Libu-libong taon ang nakaraan nilikha ng Diyos ang mga punong kahoy ayon sa kani-kanilang uri at binhi. Sa kasalukuyang panahon ay makakakita at makakatagpo pa rin tayo ng mga malalaking mga punong kahoy. Tinawag itong mga century trees o daang taon ng tumubo at nabuhay sa mundo. Sadyang nakakalula at nakakamanghang tingnan ang laki nito. Tayog at tindig nito'y abot sa himpapawid. Makikita pa rin nating nananatiling nakatayo ang mga punong ito. Kahit man daanan ng mga natural na hamon ng kalikasan, sila'y hindi natitinag at nabubuwal. Pinaniniwalaang mayroong mga umiral na mas malalaki pang mga punong kahoy noon at libo-libong taon ang naging mga tanda nila. Subalit ngayon ay tanging mga labi na lang nila ang makikita at matatagpuan. Tinawag ang mga punong ito na higanteng mga puno. Ngunit bakit labi na lang ang natira? Paano ang mga ito pinutol gayong nakakalula ang laki ng mga ito? Gaano kaya katotoo na umiral nga ang mga punong ito? Halika at ating alamin, ngunit gamit tayo ng Biblia bilang pangunahing basihan. Balikan natin ang aking ginawang ilustrasyon patungkol sa kasaysayan ng paglalang. Ngunit pakatandaan natin palagi na ang isang araw sa Panginoon ay katumbas nito'y isang libong taon sa ating mga tao. Mga minamahal, huwag ninyong kalilimutan na sa Panginoon, ang isang araw ay tulad ng sanlibong taon at ang sanlibong taon ay tulad ng isang araw lamang. Ayon sa ikatlong araw ng kasaysayan ng paglalang, ay pinatubo ng Panginoon Diyos ang mga halaman at mga punong kahoy sa lupa ayon sa kani-kanilang binhi at uri. Kung ganon, madali nating maunawaan na ang mga punong kahoy na nilikha ng Diyos ay mayroon ng libo-libong taon ng tanda. Isipin natin kung ang mga century trees ay naglalakihang mga puno, samantalang daang taon lang ang tanda. Gaano pa kaya kalalaki ang mga punong kahoy na libo-libong taon ang tanda? Hmm, teka, narok kaya ng iyong isip ang aking nasambit? Ayon sa kasaysayan ng paglalang, ang mga ito ay tinatayang hindi bababa sa tatlong libong taon ang tanda. Tsaka ito, pinaputol ng Diyos. Isipin, gaano kaya katayog at taas ang tindig ng mga higanteng punong ito kung libo-libong taon ang tanda.
Hindi kaya abot na nito ang firmament? Talagang nakakalula ang laki at tayog nito kung ating iisipin. Ngayon kapatid, iyon ang nalaman at narinig, hindi ba malaki ang posibilidad na umiral nga ang mga higanteng punong ito? O ang sagot kung nauunawaan mo. Tanong, bakit kaya pinaputol ng Diyos ang mga higanteng puno? Sa susunod ay akin namang sasalaysayin sa inyo kung sino ang pumutol sa mga higanteng puno at ano ang dahilan kung bakit sila pinagpuputol. Pakasubaybayan. Please mag-like, comment, share at mag-subscribe. Thank you.